Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang C S S at B E M. Ipapaliwanag namin ang C S S at B E M ng hakbang-hakbang, mula sa mga batayan hanggang sa praktikal na paggamit. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang C S S ay isang pangunahing wika na ginagamit upang tukuyin ang itsura ng isang website. Gayunpaman, maaaring maging mahirap ang pamamahala ng C S S ng epektibo, lalo na sa mga malalaking proyekto. Ang B E M, Block Element Modifier, ay isang convention ng pagbibigay ng pangalan sa C S S na idinisenyo upang tugunan ang mga isyong ito at mapabuti ang reusability at maintainability. Kasama sa mga hamon sa C S S ang mga sumusunod na problema. Pagkakabangga sa global namespace. Sa C S S, ang mga pangalan ng klase ay global, na nagdudulot ng panganib ng pagkakabangga sa pagitan ng iba't ibang mga bahagi. Sobrang paggamit ng mga komplikadong selektor, ang mga napakakomplikadong descendant o I D selectors ay nagpapataas ng specificity, na nagpapahirap sa mga pagbabago sa hinaharap. Bawas na reusability, ang mga partikular na estilo ay nagiging mas mahirap gamitin muli sa ibang mga bahagi. Ang B E M ay idinisenyo upang lutasin ang mga problemang ito. Ang B E M ay binubuo ng tatlong pangunahing elemento. Block, isang independent na bahagi na may sariling kahulugan. Element, isang bahagi ng isang block, lohikal na konektado rito. Modifier, nagbabago ng itsura o asal ng isang block o element. Ang mga naming conventions ng B E M ay sumusunod sa format sa ibaba. Block, ang pangalan ng component ng block. Element, isang element na bahagi ng isang block. Modifier, kumakatawan sa isang partikular na estado o pagbabagong estilo. Narito ang isang simpleng halimbawa. Ang button ay isang block. Ang button sa lungguhit sa lungguhit text ay isang elemento. Ang button primary ay isang modifier. Ang mga sumusunod ay mga benepisyo ng B E M. Pare-pareho. Dahil pare-pareho ang pamamaraan ng pagbibigay ng pangalan, mas madaling basahin ang code. Magagamit muli.
Mas madali nang gamitin muli ang mga component. Madaling mapanatili. Mas madaling maintindihan ng ibang developer ang code kaya madali ring magbago o mag-edit. Narito ang isang halimbawa ng H T M L na gumagamit ng B E M. Isulat ang kaukulang C S S para sa H T M L na tulad nito. Ang C S S na ito ay naglalarawan ng mga modular na estilo gamit ang B E M, Block Element Modifier, para mapahusay ang magagamit muli at madaling mapanatili. Tingnan natin kung paano magdagdag ng bagong modifier para gawing inactive ang isang partikular na menu item. Ang kaukulang H T M L ay magmumukhang ganito. Ang C S S na ito ay nagtatakda ng modifier na nagpapadilim ng mga inactive na menu item at hindi na ito maklik. Kapag ginagamit ang B E M, maaari mong tandaan ang mga sumusunod na punto. Hindi kailangang mahigpit sundin ang mga patakaran sa pagbibigay ng pangalan ng B E M, ngunit mahalaga ang pagpapanatili ng pagkakapare-pareho. Magtatag ng pinag-isang mga patakaran sa loob ng proyekto at tiyakin na sinusunod ito ng buong team. Ang paggamit ng B E M ay maaaring magresulta sa mas mahahabang pangalan ng C S S class, ngunit mas nagiging malinaw ang mga tungkulin ng mga bahagi nito. Bunga nito, mas napapadali ang pagpapanatili, at mas napapakinabangan ang mga benepisyo kaysa sa paulit-ulit na mga pangalan. Maaaring gamitin ang B E M kasabay ng iba pang mga C S S framework. Halimbawa, kahit na gumamit ka ng Tailwind C S S o Bootstrap, maaari mong i-apply ang B E M sa mga custom na component. Nagbibigay ang B E M ng malinaw na pamamaraan ng pagbibigay ng pangalan upang gawing modular ang C S S at mas madaling pamahalaan. Sa paggamit ng pamamaraang ito, maiiwasan mo ang mga conflict sa style at lubos na mapapabuti ang pagpapanatili at muling paggamit. Ang pagdidisenyo ng tamang pamamaraan ng pagbibigay ng pangalan ay nakakatulong sa pagpapahusay ng kalidad at produktibidad ng proyekto. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.